Alright mga amigos, maraming nagsasabi na ang Thrilla in Manila ay naging cooking in Manila. Lalo na yung naging laban ni Eumir Felix Marcial kontra Eddy Colmenares. Dalawang beses kasing pinabagsak ni Colmenares si Marcial sa laban, isa sa round three at isa sa round ten. Pero sa likod ng dalawang knockdowns na yon ay nagawa pa rin manalo ni Marcial via ten round majority decision. Dahilan kaya't may mga nagsasabing niluto ang laban. Pero ang tanong, niluto nga ba ang laban o hindi lang natin alam ang criteria sa pag-judge ng isang laban? Tulad nito mga amigos, may isang netizen na nagsasabi na sapat na raw ang dalawang knockdowns ni Eddy Colmenares kay Eumir Marcial para manalo sa laban. Well mga amigos, kung pagbabasehan po natin yung mismong rules ng boxing o criteria for judging, abay wala pong katotohanan yan. Sa boxing, hindi porke naka-score ka ng dalawang knockdowns kapag umabot ang laban sa desisyon, eh automatic lamang na lamang ka na o panalo ka na. Tandaan po natin, per round po ang scoring. ten point mass system. Ibinibigay ang score na ten nine sa boksingerong nakalalamang sa isang round. Ibinibigay naman ang score na ten eight sa boksingerong naka-score ng knockdown. Pero tandaan po natin, sa boxing pwede ka rin maka-score ng ten eight round kahit hindi mo na knockdown ang iyong kalaban. Isang halimbawa nga po niyan ay yung De La Hoya versus Pacquiao round seven. Dinomina ni Pacquiao si De La Hoya sa round seven dahilan upang ang tatlong hurado ay bigyan si Pacquiao ng ten eight round. Alalahanin din po natin sa boxing, kahit naka-score ka ng knockdown, posibleng maging ten nine lang yan. Lalo na kung ang naging tema ng isang round na yan ay lamang na lamang ang iyong kalaban, pero bigla mo siyang nasingitan ng knockdown. Yan po yung mga klase ng round na kahit naka-score ka ng knockdown, imbis na ten eight, ten nine lang ang ibibigay sa'yo ng hurado. Isang halimbawa po niya mga amigos ay yung naging laban po ni Ryan Garcia at Gervonta Tank Davis. Noong round two, naka-score ng knockdown si Tank. Pero imbes na bigyan siya ng ten eight round, dahil sa mata ng tatlong hurado ay nakalalamang si Garcia sa round na yon bago siya nasingitan ng knockdown. ten nine lamang ang ibinigay ng dalawang hurado kay Tank at ang isang hurado ay nagbigay pa ng ten ten. Nagmistulang nahilo kasi si Tank sa round two kung saan panay ang yakap nito kay Ryan Garcia at habang hinahaliba siya ng mga suntok. Although diskarte lang ni Tank ang pagyakap, pero dahil nagmukha nga po siyang nasaktan, inisip ng mga hurado na na-dominate ni Ryan Garcia ang round two. Kaya kahit nakatikim siya ng knockdown, eh hindi po naging automatic ten eight ang score ng mga hurado para kay Tank. Sa naging unang laban naman po ni na Juan Manuel Marquez at Manny Pacquiao, hindi naging sapat ang three knockdowns na na-score ni Pacquiao sa first round para manalo sa laban. Isang hurado ang nag-score ng one fifteen one ten para kay Pacquiao at isang hurado naman ang nag-score ng one fifteen one ten para kay Marquez, habang ang isang hurado naman ang nag-score ng one thirteen one thirteen, dahilan upang maging split draw ang laban. Now, bakit may isang hurado na nag-score ng one fifteen one ten para kay Marquez? E samantalang naka-score si Pacquiao ng three knockdowns. So dyan po papasok yung sinasabi ko kanina na per round nga po kasi ang scoring. Kaya naman kahit sabihin natin naka-score ng tatlong knockdown si Pacquiao sa unang rounds at naka-score siya ng ten seven or ten six. Rumimate naman po si Marquez sa mga sumunod na rounds kung saan nga po makikita natin sa CompuBox mula round two hanggang round eleven. Naging lamang na si Marquez sa mga patamaan. Dahilan upang kahit nakalasap siya ng tatlong knockdown sa first round, eh nakatabla pa siya sa laban. Sa naging laban naman po ni Nonito Donaire at Guillermo Rigondeaux noong twenty thirteen, hindi rin po naging sapat ang na-score na knockdown ni Donaire para talunin si Rigondeaux. Matatandaan naka-score nga po ng knockdown si The Filipino Flash noong round ten laban kay Rigondeaux. Pero dahil nakapagpunla na ng maraming round si Rigondeaux kontra kay Donaire, eh hindi na naging sapat ito para tumabla o manalo si Donaire sa laban. Totoong malaking bagay ang maka-score ka ng knockdown sa isang laban. Pero palagi po nating tandaan na per round po ang scoring. Hindi po paramihan ng knockdowns ang basihan ng pagdetermina ng panalo. Yes, nakalasa po ng dalawang knockdown si Eumir Marcial laban kay Eddy Colmenares. Pero wag din po natin kalilimutan na napakarami ring magagandang patama ni Marcial na halos tumitilapon at halos tumutupi si Colmenares. Sa katunayan, first round pa lang biniyak agad ni Marcial ang kilay nito. Sa aking opinion, lamang din po si Eumir Marcial noong round ten bago siya nadali ng knockdown ni Colmenares. Kaya hindi po ako sang-ayon sa mga nagsasabing luto yung panalo ni Marcial. As you can see, ninety-five ninety-three po ang score ng dalawang hurado. Dikit po. ninety-four ninety-four naman ang score ng isa. Pero kung tambak po sa scorecard ng hurado ang pagkapanalo ni Marcial, doon po ako maniniwala na niluto ang laban. Pero dahil nakita naman po natin ang scorecard, lamang lang ng dalawang round si Marcial sa mata ng dalawang hurado, eh hindi naman po yata makatarungan sabihing niluto ang laban.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.